Viral si Corey Webster nag-iiyak sa pagkatalo ng New Zealand sa ating Gilas Pilipinas. Luto daw. At si Justin Brownlee sinabing pwede na sa N B A si Kai Sotto. So ang ace player ng New Zealand na si Corey Webster nag-iiyak sa pagkatalo ng New Zealand sa ating Gilas Pilipinas. Viral ngayon ang kumakalat na komento ni Corey Webster na luto daw ang mga tawagan ng referee na dalawang Japanese official at isang Korean. Ang kumakalat na litrato ay reply ni Corey sa kanyang nakababatang kapatid na parang sinasabi nito na sinusubukan daw nilang talunin ng Pilipinas kasama na ang referee. Ang opinyon ni Corey Webster sa ngayon ay pinagpipestahan na ng mga Filipino fans at may ilang nagsasabi na gumagawa lang daw ng dahilan ng ace player ng New Zealand dahil sa wakas tinalo na sila ng Pilipinas sa tinagal-tagal na panahon. Maraming hate at pang-asar na galing sa mga Filipino fans kaya ang mismong official page ng Tall Blacks ay nagpost din na lahat daw ay entitled sa kanilang opinion. Tandaan daw natin na ang mga player ay tao lang nagkakamali at iwasan daw natin ang hate at maging marespeto sa bawat pagkakataon, na tama naman. Ang head coach naman ng Tall Blacks na si Jude Flavel ay sinabing babawi sila sa Pilipinas next time na gaganapin sa New Zealand. Napakalakas daw ng Gilas Pilipinas ngayon at malalaki pa. Nag-step up daw lahat ng player ng Gilas at naipapasok ang kanilang mga tira kaya sila natalo at nahirapan. Ayon naman sa post ni Coach Charles Tiu pagkatapos manalo ng Gilas Pilipinas sa New Zealand patungkol kay Kai Sotto, kung gusto pa nitong makapasok daw sa N B A ay dapat daw dominahin nito ang Asia katulad ng ginawa ni Haddadi noong naglalaro pa ito. Samantala si Justin Brownlee na isa sa mga best player sa naging laban ng Gilas at New Zealand ay sinabing sa kanyang honest opinion, feeling niya daw na sa skill set at galing ni Kai Sotto ngayon ay pwede na itong maglaro sa N B A. Pwede na sa N B A. Para kay Brownlee, sobrang saya daw nito na makita ang batang player na si Kai Sotto na ganito nakagaling at mas gagaling pa sa future. Marami pa daw pagdadaanan si Kai Sotto sa bata nitong karir at sobrang excited daw itong si Justin Brownlee sa kung saan pa aabot ang paglalaro ni Kai Sotto ng basketball. Ang FIBA sa ngayon ayon sa kanilang latest post ay grabe ang pag-featured sa ating kababayan na si Kai Sotto na nag-caption pa na Kai Sotto is dominant na humakot na ng napakaraming views online. Sikat nga si Kai Sotto sa iba't ibang platform ng FIBA at maaari ulit nitong magawa ang ganitong laro sa susunod nilang game sa November twenty-four kontra sa Hong Kong, China. Ang Hong Kong, China ay una nang tinalo ng Gilas Pilipinas along with Kai Sotto and Justin Brownlee Noong February twenty-two at tinambakan ng Gilas ng isang buwan sa home court pa mismo nila. Kaya expect natin na sa susunod na laban ngayong twenty-four ay dodominahin pa rin ng Gilas ang Hong Kong, lalo pat kakagaling lang sa panalo ng Gilas Pilipinas sa malakas na New Zealand. Pero hindi dapat pakampante dahil bilog ang bola. Abangan natin.